Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa kotse, Lancer pizzapie or kahit naman sa anong uri ng sasakyan, halos pare-parehas lang mga nagiging issue. So baka makatulong sa inyo ang video ito. So ang problema nito, yung kanyang brake fluid, ayan, nasa minimum na, napakababa na. Kaya nailaw dun sa ating dashboard. So ngayon, nasalinan ko na to. Nilagay natin sa max ngayon, bumaba na naman. So na-check na naman natin itong mga gulong noon. So yung gulong natin sa likod, na-check na rin natin kasi pinahangin na natin, kinalas natin, nilinis na rin natin yung mga brake niyan, chinek natin kung ayos, kung makapal pa o madumi. So nalinis na natin, so wala naman leak. Kaya nagtataka ako nung ating kuhanin to, eh may bawas na, so may tagas na, mahina. Tapos biglang lumakas yung tagas niya, so lakas na yung ubos. So na-check na natin, may problema ako kung saan nanggagaling yung tagas. So ang ginawa natin, kasi may usok din tayo maputi, mang suspetsa ko baka itong brake master ang problema. So binaklas na rin natin itong brake master. Tiningnan natin kasi baka may leak na pumupunta na dito sa ating brake drum, dito sa ating hydrovac, tapos hinihigop nitong ating papunta dun sa intake vacuum. Ganun kasi yung nangyari dun sa ating Liteace hanggang sa masira na yung hydrovac. So chinek natin, wala naman tagas dito. Nagtataka ako, saan kaya nagmula yung tagas nito? Saan kaya nanggagaling? Baka kako sa linya kasi napapasayad tayo dito sa kalsada kasi mababa to. Rough road kasi dito sa amin. Baka kako yung linya yung nabutas. Wala naman sa mga gulong eh. Pero ngayon, kache-check natin dito sa ilalim na may napansin tayo dito. Sabi ko bakit basa dito sa part nito. Ito, check ko ha. Ayan, so basa siya ngayon. At amoy fluid siya. So ito na yung ating suspect na may problema. So ngayon, ang gagawin natin, babaklasin natin. Tapos titingnan natin kasi nakalas na natin to, wala naman tagas yung kanyang brake cylinder. Kaya inisip ko na wala dito yung tagas. Pero ngayon, ayan, makikita nyo, chinek natin, basa yung ilalim niya. So malamang ito na yung kanyang sira. Siguro nung ating kuhanin, mahina pa yung tagas na. Tapos nung nabuksan ko para linisin, doon lumakas yung tagas. Kaya ngayon, ganyan na, bilang lakas niyang umubos ngayon ng brake fluid. So ngayon, ating babaklasin to. Tapos pa-flush na rin natin yung kanyang brake fluid kasi may itim na. So ayan, kakalasin ko lang muna ito.
Mga ka-auto, natanggal na natin yung kanyang gulong. So lalagyan natin to ng tornilyo dito, 12, para matanggal natin yung kanyang brake drum. Yun yung paraan ko para matanggal yung kanyang brake drum. Mahirap lang mag-video gamit ang isang kamay. So yan, para matanggal natin yung brake drum. Yung madaling paraan. Yan, tatanggal na. So ayun, ang mga ka-auto. So, mukhang nandito nga nanggagaling yung basa kasi makikita natin na yan. Basa na nga ito. Ayan, basa. So malamang ito na yung sira. So binalik natin yung kanyang brake drum mga ka-auto para i-press yung ating preno. So ganyan yung technique natin. Ayan, tinukod natin dyan. So naka-press yung ating brake para yung ating brake fluid ay maiwan dun sa linya at hindi tumagas yung ating brake fluid pagka binaklas natin to. So ganun yung technique ko. Ayoko kasi nag-iipit dito ng vice grip. So tendency maaaring yung nasa loob niya ay maipit, magbara, kaya mahirapang dumali na maayos yung ating brake fluid. Kaya ganun yung ginagawa kong technique para hindi tumagas. So ngayon, kakalasin ko lang to, tsaka yung ating brake cylinder. So mga ka-auto, ito natanggal na natin yung kanyang tornilyo dun sa likod. So, tsaka yung hose. Yan, natanggal ko na ito ang kanyang cylinder. Kala ko pwedeng dukutin na lang natin doon, hindi talaga kaya. So ginawa natin, tinanggal lang naman natin to. Yan, at saka yung spring para may tagilid man lang natin. So yan, dito lang ako pinahirapan. Tsaka yung tornilyo dito. Tsaka itong ano niya, hindi kagad mabunot, kinalawang na kasi. Ito kanya sa bleeder. So ngayon, inspect na lang itong loob nito. Tingnan natin kung makinis pa at lilihain natin yung kanyang loob. Wheel cap na lang muna yung papalitan natin. Wala tayong budget eh. Subukan natin, baka na maubra. Ito nga pinagmumula ang tagas, ayan na. Sana madaan pa to sa linis. Yan. Ito, ayan. Oh, may kalawang na rin yung loob.
May spring dun sa loob. Ano yung spring? So yun. So lilihain ko lang yung loob nito. Lilinisin ko lang ito ng tubig at saka sabon. Sana madaan pa sa malinis. Yan. Yung wheel cap nito ang ating papalitan. Dito kasi siya natagas. So gawin ko lang to. So mga ka-auto, nakabili na tayo ng pyesa. Kasi yung ating wheel cap na binili, binalik ko na lang din kasi makibuksan natin to. Kita dito sa loob, ayan. May kanal na yun. May taga, ayun. So may kanal na siya malalim. So pagka nilagay natin yung ating wheel cap, walang kasaysayan, tatagas lang din. Kaya binila na natin siya ng buong bago. Talagang ito yung palitin na. Makikita nyo, kalawang na kalawang na eh. So pinalitan na lang natin bago. Tatama tayo sa mahal pagka pinilit natin yung isa. So ito yung kanyang code. Ayan. Yan yung kanyang part number. So parehas na parehas naman sila yung ating nabili. Ito. Nabili nga pala natin to sa halagang 480. So binalik natin yung ating wheel cap. Yan. So tinamaan niya ay 480 pesos yung wheel cap, 40 ang isa. Parehas na parehas naman to. Yan. Mikasa ang brand. Sana tumagal to. So mamaya na lang natin ikakabit kasi mainit pa dun sa tayo. Mamaya na lang natin kakabit. So yan. Mainit dun sa ating ginagawaan. Bilad na bilad sa init. So mamaya na natin kakabit. So mga ka-auto, ito yung kanyang brake fluid. Madumi na rin. So ipa-flush na natin to. So dapat may hiringgilya man lang tayo para masipsip to. May lagay dito. So wala ako. Ito lang yung meron ako. Naipip na natin mga ka-auto, na spray natin para mabilis. So yan na yung kanyang loob. So napakarumi niya. So ang gagawin ko ngayon dito, aanuhan ko na lang to ng cotton bud siguro para matanggal yung mga putik na naipon na yan. Kaya ano, bulak. Basta malinis ko yan. So, lilinisin natin yan. So effective ang bulak mga ka-auto yan. Tanggal ka agad, linis ka agad.
So yung mga sulok na hindi natin maaabot, di subukan natin ng cotton buds. Yan. So lilinisin ko lang to. So ayan mga ka-auto, nalinis na natin. So yan na yung kinaya natin paglilinis. Laki naman yung kanyang inilinis kumpara kanina na madumi. So ngayon sasalinan ko na lang yan ng brake fluid. Tapos pa-flush natin. May problema tayo mga ka-auto, hindi natin siya mabibleed kasi itong kanyang bleeder screw nabilog na. Ayan. Taga, nabilog na siya. Tapos kumapit na yung kalawang. So pag pinilit kong pihitin to, baka maputo lang. Kaya gagawin natin dito, papalitan na lang din natin ng bago. So hindi natin siya may bibleed ngayon. Papalitan din natin itong bago. Order na lang din natin. Yan o, kinalawang na sobra. Kumapit na. Yan. Pansamantala dyan muna yan. So ikakabit na natin yung isa. So sa pagbubuo nito mga ka-auto, madali lang naman. So ilalagay lang natin to dito. Tapos isasalpak lang natin ganyan. Yan. Tapos isasakto lang natin to dito. Tapos ilalagay natin yung mga tinanggal natin na spring. Yan. Tsaka yung lock dito. So gagawin ko lang muna, hindi ko na mabibidyohan. Wala kasi akong paglalagyan ng cellphone. So yun lang naman yung gagawin ko. So ayan mga ka-auto, naikabit na natin. Ayan, naikabit na natin siya dito. Ayun. So tinanggal ko muna ito para mapihit nyo na maayos itong kanyang linya. Tapos ito, ayan. Bayaan lang natin ganyan. Higpitan natin tapos ibibleed na natin. So lalagyan natin siya ng ating hose para makita natin kung may bula o wala. So gawin ko lang to, i-bleed ko lang to. Tapos tatanggalin natin yung ating kinalang doon para tumustos. Ayan. Ayan mga ka-auto, naikabit na natin yung ating brake drum. So naikabit na din natin yung brake shoe. So ngayon magbe-bleed na ngayon tayo. So inopen ko lang to ng bahagyang bukas. Ayan. Hindi man sobra. So may brake fluid na tayo kung kita sa camera. Ayan. Yun yung bula. Maakyat. So may hangin yung system niya, yung kanyang linya. So pataas siyang ganyan, kagaya ng ating ginagawa para maiwan yung hangin papunta rito. Yan, dyan. Sa taas. Hindi sumama pabalik dun sa ating brake fluid. So ang brake fluid natin ito, nandito siya ngayon. Ayan. Kung kita sa camera.
So ngayon, tatapakan ko lang yung kanyang brake. Tapos tingnan natin kung malinis na yung lalabas. So, babantayan din natin yung ating brake master. So makikita natin nagbawas na siya. Yan. So sasalinan lang natin ulit. Sasalinan lang natin. Damihan muna natin kasi tatagas uli yan eh. Lalabasin natin dun. So bubumbahin ko lang to. Dahan-dahan. Para maitulak na yung ating brake fluid na may hangin. So may kagat naman ito. Ito yung ating binibleed, may hangin pa sa linya yan oh. Lumalabas. Kung makikita sa camera mga ka-auto, wala na siyang hangin. Yung hangin kasi may kulay puti na daan dito, ganyan. So ayan mga ka-auto, wala nang nalabas na hangin. Purong brake fluid na yung nandyan sa linya. So ngayon, sasarduhan na natin. Okay na itong pagbi-bleed natin. Pitan na lang natin to, ayan. Tapos kakabit ko na yung gulong. Road test ko na lang. So ganun lang kadali magpalit ng ating brake cylinder dito sa ating kotse Lancer Pizzapie o kahit naman sa anong uri ng sasakyan, halos pare-parehas lang yung paraan niya. So kung nagustuhan niyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Yan. Salamat!
Tomorrow.
So mga ka-auto, ito yung ating ginawa kahapon na brake cylinder. So check natin kung bawas ng brake fluid. So parang hindi naman, nasa level pa rin siya. Sa level pa rin. Check natin yung kanyang gulong ng ating ginawa. Kasi kahapon nung ating hawakan dito may basa. So ngayon na yan, wala na. Tuyo na. So ibig sabihin ayos na to. Ayos na yung ating pinalitang brake cylinder. Wala na, tuyo na.